Alright. Pang thumbnail. <laughs> Ayan, isang magandang buhay mga farmer. Happy New Year! Napaka-busy po ng palengke. Hindi na ako nakapag-vlog kanina. Chaos in the market. Grabe. Eh, bisita po namin. Nagre-request kay Papa Yam ng pata ng baka. Buti na lang, nakakuha pa ako ng isa. Dahil uh, unahan. <laughs> Unahan po sa baka. Grabe talaga. Gulo. Yun lang nga binili ko. Bumalik na ako. Ngayon nakalimutan ko, wala palang ano yung mga lechonero. Ah, pasingit na lang tayo kahit manok siguro papabili natin. Ganda ng mga talbos natin. Umulan yan, iinit. Ganda niyan mga farmer. Ganda. Sarap niyan manalbos. So, kagabi ay ah, konti na lang din ang kakatayin para bukas. Tapos sa uh, fifty. Buti na lang may dumating po tayong baboy kasi iniisip ko baka kapusin kami. Kulang po ng mga dalawa eh. Buti na lang naka-emergency tayo. Pero ginto, wala wala akong magagawa. Kaysa naman sabihin natin na zero lang baboy, di ba? Napaka-unprofessional naman. Pero ang dami pong tumatawag. Ang daming mga pumunta dito, siguro mga lima anim, tinanggihan <laughs> namin. Ngilig sa last two minutes ng mga tao talaga, ano? Parang basketball lang yan. Last two minutes. Doon na tayo babawi. Ayun, nga nga, wala. <laughs> Wala pong baboy. Pahirapan talaga ng baboy ngayon. Tsaka yung freezer kasi hindi din gumana. Si Marvin ay uh, naandito na ba? So tinatanong natin kay Rudolph, Farmer Rudolph yung ano, Rodolfo pala. Ay, andi. Akala ni Papa Yam tulog ka pa. Na. Anong oras ka pumunta? Seven. Yan, tingnan natin tong lechonan natin. Mukhang isa pa lang ang umiikot. Isa pa lang ang umiikot, ah. Ano to? Arayat. San Juan Banyo ito, ah. Morning.
Morning, sir.
Mataas masyado dito, oh. Na, John. Ang ilalagay nyo dun sa dulo, malaki. Masyado mataas, oh. Hirap yung ano. Hindi natambakan. Dapat tatambakan ng konting lupa. Oh, medyo mataas pa eh. Baba. Dapat mas dikit pa yung uling. Kongkong, late yan. Alas singko dumating. Na? <laughs> Ikaw? <laughs> Kala ko ikaw na yung late. <laughs> Ayan, oh. Ah, last time yung natikman yung aming lechon, kailan po?
Two years ago, Ka-Farmer.
Two years ago pa.
Two and a half years.
Yes, two and a half years ago actually.
Actually, two and a half.
Galing po ito ng Baguio, bumaba dito, and then, kabalik ba hindi traffic?
Hopefully, Ka-Farmer. Kasi nung umuwi kami from Manila, talagang parang garahe sa ano eh.
Baka, baka kako January. Baka January to na kayo makauwi.
Garahe na dyan dun sa highway.
Huwag naman sana, baka mag-New Year na kami sa kwan.
<laughs> Ayan.
Oo nga.
Doon na, doon na kayo mag-New Year.
<laughs> Wag naman, Ka-Farmer.
<laughs> Ayan, thank you, thank you po. May babatiin po kayo.
Ah, hello kay Ramon Costales sa Indiana, tapos sa Costales family sa Baguio, kay daddy ko Ricardo, mami ko Alejandra, kay Doc Lea, kay Rina, at saka kay Ricardo Junior namin.
Oh.
Hi din kay Kuya John.
Ayun.
Thank you for taking us here in Ka-Farmers. And of course, Ka-Farmer, thank you for your ano lechon.
Ayun. Ay, thank you din po. Thank you po, thank you, thank you.
Super sarap.
<laughs> Thank you po.
Happy New Year po!
Happy New Year!
<laughs> Ayan po sila, maagang uh, nag-pick up. Kay Tito Noel Yabot, nandito rin. Ayan, magpi-pick up din po siya. Going to Masantol. Ah, balik ka, separate yung order mo. Oh, tapos siya bumabol pa ng isa, sa kanya naman. Okay na pala. Ayan, nakamonitor tayo dahil binabantayan natin ang mga pagkakataon ng listahan. Ayan, ito pong nakacheck, ito na yung nakasalang. Ito yung na-pick up na. So ayan, tanggal na yung oras. Okay na po yan. So ito na lang. Announcement, meron po tayong baboy. Ah, January one onwards. So far, ano, meron po tayong stock dyan. thirty kilos, thirty-five, and forty. So ayan, pili-pili na. Baka maubusan. Okay. Tapos, ayan, kay Mayora, dalawa na bago po ang oras nito. Isang uh, L ten at uh, four. Tapos, ah, uh, eto, ayan yung mga ano, shoutout na lang sa inyo. Maraming salamat ng maraming maraming marami. Ayan. Ang mga pangalan ninyo.
Ito mga Cavite to.
Oh, Cavite po yan, mga farmer, Cavite. Mm-hmm.
Ito din from Cavite ka.
Kay ka-farmer Renato.
Ito yung kay Anya dapat kasi walang baboy.
Oh, yan. Asi Taulava! <laughs> Ayan, may chicharon po tayo para kay Asi. Favorite niya daw ang chicharon. Marami pong salamat sa family po ni Miss Ann Taulava, syempre. Actually, sila po yung mga viewer talaga. So, ayan, marami pong salamat sa suporta. At nagustuhan naman ni, ano, ni Idol Asi Taulava yung ano, napaka Man Mountain, The Rock. So, three years ago na ata yung naandito sila, no? So, ayun, nagkagulo kami dito noon. Sana siya po uli yung ano. Yan, tulong-tulong sa pagwawalis. At pakita natin ang buena manong tip. Dalawang, bantayan mo kung baka lumipad ha. Bantayan mo ha? Ha? Bantayan mo maigi.
Dito niya nga daw lalagay.
Ha?
Dito niya daw lalagay.
Oo.
Sabi ko, wag, madaling ibulsa. <laughs>
<laughs> Di, hanggat naandyan si Puroy, di mo maisahan si Puroy. <laughs>
Hindi, matalino daw ng buksin. May nakakaisa pa rin. Na!
Oh, ayan. <laughs> Uh, baka maguho na yung poste.
Kung ano yung
Oh, si Stephen Curry po, nagwawalis. Medyo tumaba na, retired na si Stephen Curry. Medyo ano na po ng kaunti. Ayan. Pinangingi po namin ng tulong.
<laughs> Mel!
<laughs>
Pangingi Mel, tulong ininong mo. Ikaw manawagan. <laughs>
Si Lolo, Lolo ba? Shoutout mo si Lolo, nag-request daw ng lechon na yan. Going to Plaridel po ito. Oh.
Hi!
Ay. Ano pangalan ni Lolo?
Lord.
Oh, Lolo Lori, yan, ka-Farmer Lori, marami pong salamat. Going to Plaridel. Oh, from Cavite talaga kayo.
Oo, oh, oh, Cavite City.
Ayun. Ayun, Cavite. Dati po dapat kay Kabono po sila umorder, kaya lang talagang si Kabono po ay side din yung baboy niya.
<laughs>
Oh, ngayon napunta po sila dito. Pangalawang beses na rin naman yan. Ayan, batiin nyo na po.
Kaya wakas nakita rin namin si Kafarmer.
Happy forty-six! Happy forty-sixth anniversary pala, wedding anniversary.
Maraming salamat ho. Thank you.
Malapit na. Golden.
Ayaw nga. <laughs> Yes.
<laughs> Kaunting kembot na lang. Ayan. Sige, batiin nyo po yung mga gusto nyong batiin.
Ingit yan. Ah, yung mga taga New York yan, yung mga lahat ng mga kumpare ko, mga kumare ko. Happy New Year sa inyo lahat.
Ayun.
Dito kami kay Kafarmer. Sa wakas, nakita rin kami.
New York po, parang si Ka-Farmer Arthur.
<laughs>
Naalala ko si Ka-Farmer Arthur. <laughs> Ayan, thank you, thank you.
Ayun, ano yun?
Ay, teka si tita, gusto niyo pong bumati sa vlog? Ayan oh, nasa camera po kayo. Happy anniversary.
Hi, hello.
Nasaan siya?
Kumusta sa
Nasa Cavite.
Sa bahay, sa Cavite.
Ah, nasa Cavite.
Happy anniversary.
Sa bahay, oh.
Happy anniversary sa asawa ko.
Ah.
Ay.
Thank you.
Anniversary namin ngayon. Thank you, thank you, Kafarmer.
Ah.
Talagang ang sarap ng lechon nyo.
Oo nga.
Ah.
Kaya maski malayo,
Hindi nga
Thank you po.
Oo.
talaga.
Thank you, thank you.
talagang pupuntahan namin.
Gabi na namin kinakain, malutong pa rin.
Oo, kahit gabi sarap
Masarap pa rin.
Pag, pagka talagang yung baboy po, sabi ko nga, sana si Kafarmer Anthony, yung mga maan baboy.
rin.
Kasi talagang nasa baboy po ang ano talaga.
Oo. Hindi, hindi ko inaano ha, sa, sa, sa mga kumain. Kailan, anong oras niyo kinuha to? Sabi kanina ko, talaga, sabi.
Ah, pi-picturan ko muna sila.
Ang lutong talaga, masarap talaga.
Lumalabas na ano, no? Oh, mayroon tayong Lalamove, pero viewer pala. Papay, hello po. Tito, kumusta po kayo dyan? Eto, anak nyo.
Oo. Opo. <laughs> Maraming salamat po, Kafarmer.
Maraming salamat. Ayun, thank you, thank you, thank you.
<laughs> Sige po.
Hello sa inyo lahat dyan.
Tsaka po sa mga asawa ko tsaka mga anak ko, then kay Lolo Papay tsaka kay Mama Sel.
Ayun. Lolo Papay, hello po.
Oh, eto na po, oo. Okey, maraming salamat po.
Maraming salamat sa suporta.
<laughs> Opo, salamat.
Thank you, thank you, brother. Ayan, going to Mexico po siya. Tapos, ayan mga farmer. Maiba tayo, busy tayo, busy. Ayan, part, dalawang part ito. Yung kay, abangan niyo po, sana si ah, Asi ay makapasyal po dito. Dahil uh, separate natin yung vlog na yon. Tapos ito, yung generator po, napapagana na ng generator. Yung ating, uh, sana mag, ano, actually naubusan kami ng diesel kanina. Tapos siguro mga thirty minutes. Kasi usually si Marvin pinapatay niya yung, pinapasingaw niya para umandar uli. Kanina hindi pinasingaw, umandar naman. So mamaya papatayin uli namin after ilang uh, minute, minutes na tumatakbo. Tapos yan, kakain muna siya. Tapos pagka nag-on siya, ibig sabihin, okay. So sabi ko sa kanya, anong problema na talaga? Kuryente, ibababa natin yan. Oh, twelve K V A, kayang-kaya naman palang paandarin. Nung kami ni na Kuya hirap, may mali siguro. <laughs> May mali lang. Pero ito okay na eh. Ayan oh, twenty-one. Oh. So short cycle daw, may sinasabi si Rob Marvin na short cycle, naka short cycle siya. Pero ngayon, eh umandar naman sa generator. At uh, ibig sabihin pag umandar sa generator at hindi umaandar dito, alam na this. So talagang voltage drop ang problema natin. Hindi niya kayang buhayin yung uh, pangalawang ano. Ibig sabihin, ibababa ko na lang, papaboom truck natin, doon na lang paganahin. Ito talaga, pang test talaga ito. Diyan. Hmm.
So at least magagamit na natin yan. Doon nga lang sa baba yung ano, freezer. At least uma, gumagana. Hindi mapaandar. Paayos nga natin yan. Bigay lang kay Papa Yam yan eh. Nang, hindi yata nakasusi eh. Hindi ba? So check tayo. Ah, nandun na si Nelnel. Sina Mayora, deliver. So kain na muna. Luto na rin naman. Nagpaluto na lang ako ng Nokman. The easiest way. Diba? So eto na. Listahan natin. Oh, nakasalang na rin naman. Ayan oh. Uy! Ah, hagip-hagip lang tayo. Uy! Hagip-hagip lang tayo. Bawal eh. So ayan, tuloy-tuloy po ang andar sa generator ngayon. <laughs> Sana makuha na sa generator. Sabi ko nga kung gagana sa generator, generator na lang muna gagamitin ko. Pwede ko naman pa uh, anuhin yung baboy. Ay. Ay, hindi pa nagagamit lahat. Na. Pero nakasalang na. Ilan na ang nakasalang? Baka mo nang maigi, baka matumba. Ah, baka huwag kang bibitaw dyan. Ah, two thirty. Okay na. So ito alas tres. Alang tanlad, nakasalang na. three thirty. Oh, yung three thirty na thirty. Nakasalang na rin? Kailangan maisalang na rin to. Yung alas kwatro po, ano, forty kilos na four P M. Pwede na rin isalang. May space pa ba? Ayun, dalawa. Hmm, naku, sagad na. Alright. Pang thumbnail. <laughs> Ayan po. So, nakisama yung panahon. Kahapon, malakas po ang ulan. Bumili ako ng tolda kasi sabi ko, baka pwede tayong maghila-hila na lang dito. Oh, pwede naman. Kaya lang, ayun nga, pinagbigyan tayo. Siyempre, salamat sa Panginoon. Oh, magandang panahon, hindi mainit, presko, may hangin-hangin, wala na yung mga baboy. So, ayan ha, sa mga gusto pong mag-order, meron po tayong baboy. At hopefully yung generator ay umokay na. Kahit sa denyo lang muna, mapagana natin sa generator. Okay na yan. Kasi kung uh, sabi ko nga kay Papa Yam, kung ang generator ay napagana na siya, so ibig sabihin, that proves na talagang uh, sa kuryente na kami may problema. Kasi wala naman pong kaibahan eh. Ang binago lang namin is yung main line, Kinumpare namin sa generator. Actually, pa pauwi na si Marvin eh. Sabi ko, subukan nga natin si generator. Sige, sabi niya. Kasi talagang give up na siya eh. May gagawin na naman siyang iba. So, nagulat siya pa, umandar. Tapos sa uh, <laughs> sabi ko, so ito na. <laughs> Sana naman ay uh, mapaandar na. Ayan mga farmer, lechon natin. Pasensya na kayo kung meron po kaming konting pagkukulang. It's not going to be the same as uh, normal days, pero we are trying our best. Kasi talaga pong marami. Siyempre yung uh, performance ng ating mga lechonero eh, kumbaga eh sagad po yan. Medyo pagod, hindi na ngumingiti, nakasimangot na. Tingnan nyo. Oh. Wala na uling? Ha? Ay, laban yan. Asan na yung mga nag-uuling?
Wala kuya, nagsasalang pa lang.
Ba't ang, ang bilis naman naubos ng uling natin? Ha? Na? Talo tayo. Imposible. Ilan na lang yan?
Wala kuya, two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen.
thirteen.
Ano lang kuya.
Paano tayo bukas? sixteen pieces. Mababawasan pa yan ng mga... Kaya naman siguro.
Matagal pa yung kay tatay.
Oh, bili na lang tayo.
Ang sabi?
Moment of truth. Pinatay. Tapos mamaya pa andarin. Pag umandar siya, ibig sabihin, ayos. Yan. Mga ilang minuto?
Mga...
five minutes.
Oh, mga ganun.
Pwede na yun, five minutes.
Oh.
<laughs> Ay, uh, five minutes.
Pero may nakikita ng ano yan, liwanag.
Ito na po yung mga sarsa natin, mga farmer. Nakalimutan na natin kumain.
Kaya nga eh. Kasi padala nila ang kain.
Ah. Tapos, <laughs>
Ay! May huli kami implement.
thirty. Perfect. Para saan yung gitna na yan?
Okay rin dito ah. Ito pa yung neutral.
Hindi, ang tinuro sa akin, yan talaga.
Ito yung neutral. So pwede itong kagana.
Tapos yung amperahe, ayan, two thirty.
So pwede ko rin dito. Three phase kasi ito eh. Oh.
Oh. Tapos yung ampere, ilan?
Hindi, volta. Ito yung ampere niya.
Parang hindi naman na gumagana daw yan, sabi ni Kuya.
<laughs>
Pakita natin yung ampere niya.
Ah, wala pa. Wala pa.
Ah, wala pa. So, ayan. Pagka ito'y tumakbo, most likely, okay ito. Kasi ito po nagiging problema namin. Hindi siya tumatakbo pagka
Ha?
Ano? O, yun na. Kuryente talaga problema natin.
Papatayin ko na. Balik na na, ah, babacuumin ko na, papatayin na.
Ayusin na. Finalize na. Ah, yun na. Yun po ang problema namin. Ngayon, okay na. So, Kafarmer Rodolfo is the key. <laughs> Tawa si Marvin. So, ayan. Finally, umandar na mga farmer. Ay, so ito muna ang gagamitin ko. Bago man lang bagong taon, umandar siya. <laughs> Uy, lamig, grabe.
Malamig na eh.
Malamig na. Ayun, wala.
Wala naman tayong problema sa lamig.
Walang problema nga sa lamig. Ayos. Okay.
Tingnan natin. Kasi babalik ko na lahat eh.
Oo, kasi kulang pa po ang ano nito. Ah, hindi pa daw naka-vacuum yung langis, kaunti pa lang ano. Oo. Ayan. Umandar na.
Uy, pasok ko na yung mga baboy.
<laughs> Hindi, i-ano na na, ah, ito na muna gagamitin natin.
Teka lang.
Diesel na muna for the meantime, palalamigin natin yung baboy. Tapos, ah, oo.
Bibili pa po kayo ng diesel. Ilang gal ilang galon daw kang kasya nito?
Oo. Hindi, pag ano, at least, ah, okay na. So ito kasi naging problema namin. Normally, umandar siya, pag mamamatay, tapos sa pag ino namin ayaw na talaga. Ngayon, umokay with the generator. Tapos, ah, mukhang talagang kailangan kuryente talaga.
Thank you sa mga follower. <laughs>
So, ayun na nga.
At sa mga baka naman engineer.
<laughs>
Clock, clock tester.
Ano, ano?
Clock tester. <laughs>
Anong inaawit mo? Ano yon?
Clock tester kasi mga pang, wala tayong ano, hindi hindi makuha ng tama. <laughs> Hindi, joke lang.
Ah, <laughs> ayan, okay na.
<laughs> Pero lang, mahal po yun.
Wala ba dito nun?
Mas maganda po bumili sa U S, original.
U S talaga, no?
Yung clock kasi, hindi yun sinungaling. Eh, yung akin na yan, Taiwan lang yan eh.
Ah.
Ito yung pares kami ni <laughs> Kaenting D I Y pala siya.
Kuya. Oo.
Pare po kami ng tester. <laughs> Mga mumurahin lang.
Ah.
Tapon ko na. Sa dami ng refrigerant na to, ewan ko lang pagka hindi siya umokay. Kala, babalik ko na po lahat.
So walang kickstart, walang ano, gumana po siya.
Wala po, ito lang po. Oh.
Oo.
Yan lang. Ang bilis, walang, wala man lang hindi nahirapan, ano?
Walang starting.
Diretso takbo niya, no?
Mainit pa yan.
Oh.
Ay, hindi. Sakto lang.
Hindi gaano mainit. Sakto lang.
Normal po yan. Kasi pagka sobrang init yan, mag-o-open yung thermal protector niyan.
Hindi man nag-open, ano?
Opo, hindi. Short, short cycle to eh. Kaya binawasan ko yan eh. Binawasan ko ng number of rounds ng coil para hindi siya hirap. Kasi ah, hinahanap natin yung cause bakit ganun. Pero so far okay naman. Lalamig po yan.
Mas importante, lumamig.
Uh,
Oh, ayan. Hopefully magtuloy-tuloy na po. Sabi ko nga, pag umandar na, iwanan namin, negative two na, o anong, ano, talagang ang problema is the ano talaga. Layo kasi talaga ng ano. Ibababa natin yan pagka, ano, pagka gusto nating i, ano, i, doon na ipagpaganahin. Tapos bili tayo ng malaking wire. Kung ganun na. Ay, ay, ay. So, ayan mga ka-farmer, mukhang, uh, bah, nagpasingaw yata si Marvin ah. Nagtapon yata siya ng ano ah. Nagpasingaw siya. Okay lang ba yan, Papa Yam? Parang may sumisingaw? Yung mga iniwan niya. Baka nag-C R lang. So, ayan. Hopefully po ay uh, tuloy-tuloy na itong ano. So, mangyayari niyan, I think.
Ah, may pinapasingaw talaga.
Alam na kung anong nangyari. No. <laughs> Kuryente talaga, Papa Yam. So, eto na. Mukhang uh, okay naman tayo. Off muna natin. Yan. Bili tayo ng diesel kasi pupunuin natin.
Pinapasingaw ata talaga.
Oh, pinapasingaw. So, ayan po ang diesel natin.
Mabibili ka ng diesel mo. Dapat
Hindi, magpapabili tayo ng ano. Pero hindi pa naman ano. Basta importante, aandar na siya. Tapos sa uh, after naman ang anong ano, kung talagang sa bagay, wala nang ibang rason pa ba yan eh. Kuryente na, no?
umandar siya rito.
Oo, mandar dito eh. Hmm. Kuryente na. Pa, kuya kasi hindi niya napaandar. O, buti na lang, pauwi na siya. Sabi ko, uy, itong ano, subukan nga natin kako uli.
Pinatry mo.
Sige, sabi niya. Ayun, gulat siya, umandar.
O, ngayon, umandar. Walang hirap. Walang, nung pagpindot niya, di ba? Wala pang three minutes, Papa Yam eh. Mainit na mainit. Kumbaga, nakakompress pa talaga siya. O, pagpindot, psh, andar. So, ibig sabihin, yun lang ang matagal na problema natin talaga. Kaya, kaysa bibili tayo ng wire na napakahaba. Opo. Kung, kung nag-start siya kanina, kahit hindi pa na-reach yung automatic, yun na din yun eh. Kasi pag na-reach siya sa automatic, mamamatay siya, mag-automatic on siya. Nag-automatic naman eh. Ang problema, bumibigay, hindi, baga parang hindi kayang i-area. Kung hindi siya nag-on. Pero, umaano naman eh. So, yun ang naging problema natin. Pero ngayon dito, okay naman kay Denyo. Kayang-kaya pala ni Denyo eh. <laughs> Kala ko hindi kaya sa Denyo eh. Sinubukan namin ni na kuya. Pero ngayon, buti na lang, ah, ano ko, pauwi na siya eh. Kasi sabi niya, isusubukan na naman na iba. Pero ayun, okay na. Ayan na. So, mga lechonero natin. Eh. <laughs> So, ayan, update na lang tayo. Susunod na vlog mga farmer at uh, okay na tayo. Ayan, abangan natin si, sana si Asia ang mag-pick up ano. Uh, may konti tayong chicharon dyan pang suhol sa kanya. <laughs> Tapos teka, ay bebe, isa shoutout pala. I forgot. May isa shoutout tayo.